Ipinagdiwang ni Maine Mendoza ang kanyang ika-30 kaarawan noong March 3, 2025. Upang markahan ang espesyal na araw, nagdaos siya ng isang intimate na salo-salo na may temang 13 going on 30 sa Umanote sa Bonifacio Global City, kasama ang mga malalapit na kaibigan, pamilya, at mga kasamahan sa trabaho. Isa sa mga dumalo ay si Alden Richards, ang kanyang ka-love team sa AlDub na naging tanyag sa buong bansa mula 2015 hanggang 2017. Ang kanilang muling pagsasama sa birthday celebration ay nagbigay kasiyahan sa kanilang mga tagahanga at muling nagpasik ng nostalgia para sa AlDub fans, na nagpapakita na maayos pa rin ang samahan nila. Ang espesyal na okasyon ay isang makulay na pagdiriwang para kay Maine, na nakapaligid ang mga mahal sa buhay at nagpasalamat sa mga taon ng kaligayahan at tagumpay sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Ang mga tagahanga ng AlDub Tandem ay hindi rin nakalimot na balikan ang magic na kanilang nabuo sa telebisyon, at ang kanilang muling pagdalo ay nagbigay ng isang nakakatouch na mensahe sa kanilang mga taga-suporta.